Mabilis ang update po tayo ngayon. Ito nga pala, ito na yung mga Rhode Island natin, no? Okay, so um, meron pa tayong meron pa tayong mga alaga na Rhode Island. Yun. Okay, andun yung iba sa likod. Okay, so meron tayong kina-crossbreed na tinatawag sa amin dito na basilan. Ayun, no. So kina-crossbreed ko siya sa Rhode Island mga ka-farm. At okay naman yung resulta. At yung isa, yung inahinayan ay uh, crossbreed rin yan sa Rhode Island at sa Brahma. Tingnan yung paa niya, meron niyang ano, meron niyang balahibo. Merong buhok. Ayun. So crossbreed yan sa Rhode Island at saka sa Brahma. Ayun. So medyo binawasan natin, no, yung mga alaga nating mga Rhode Island kasi birthday ng aking anak nakaraang linggo. Kaya medyo marami-rami ang kinakatay natin. Eh kasi ito yung purpose natin, no, para may ma ano tayo, may maulam tayo. Okay, so okay talaga yung itong mga Rhode Island, itong mga lahi ng manok na ito. Itong R I R, napakaganda alagaan. Mabilis alagaan at at madaling maparami ito. Okay, so meron naman tayo mga itlog doon, no. Diyan sa lalim na yan, may mga itlog yan. So yung incubator natin kasi nasira, hindi hindi muna tayo makapag-incubate ngayon. So ang ginawa namin sa itlog ay inuulam muna namin. Diba? So yun, talagang napakaganda alagaan itong mga R I R mga farm kasi parang ano lang, resistensya nila, parang uh, Philippine native chicken lang yung resistensya nila, napakalakas ng resistensya. At saka patungkol naman sa pagkain sa kanila ay kahit ano, no, kagaya rin sa ating mga native natin ay kakainin rin nila. So napakaganda, palaban ang resistensya sa mga R I R na ito mga ka-farm. So recommended talaga ito sa mga gusto mag-alaga ng mga manok ay talagang itong Rhode Island. Recommend, i-recommend ko ito mga ka-farm, ay talagang madaling alagaan ito. Tsaka yung itlog naman mga ka-farm ay napakalaki, large talaga. Oo, sa simula medyo maliit siya kasi natural talaga yung mga ka-farm ay maliit talaga yung pasimula. Pero sa katagalan, mga limang beses, no, malaki na yung itlog nila. Yun, no. Yun. So wow. Na mayroon pa doon sa likod mga ka-farm. So yan lang ang update natin, no. Sa gusto mag-alaga dyan, huwag na kayong magdalawang isip dyan. R I R na ang piliin nyo. Okay? Subok na. Matagal ito mga ka-farm, nasa mga two years na itong mga alaga ko. Yung una ay kinakatay ko na, ito mga bago na ito mga ka-farm, bagong lahi naman ito. Kasi yung unang-una ko ng mga R I R ay Ah, pinakatay ko na, no? Kasi medyo matanda na sila. Diba, ito mga bago naman ito. Yun. So mabilis lang makafarm. Mabilis lang ito maparami. Yun. Okay.